Hi, good morning, mga inday. And today's video is andito ako sa downtown na naman ng Sorsogon. O, ayan. Kikita nyo yan? Lahat ng mga sasakyan dito, halos karamihan tricycle. <laughs> Ayan. Super. You see that? Yan. Sumakay kami dyan ng asawa ko. Hindi magkasya yung asawa ko sa tricycle. <laughs> Kaya nag-aarkila na lang kami ng sasakyan. <laughs> Dahil hindi siya magkasya sa tricycle. Ayan. Dito pala may kulay, yung dilaw daw pala, dito lang siya ang ano niya, yung destinasyon niya. Yung kulay blue daw, doon sa south. At yung kulay puti is private. Yan, may puti, oh. May blue and yellow. At yan, purple. Itong purple, doon daw to sa kabila naman ang ruta. <laughs> See? Yan ang buhay dito. Nung nandito pa ako sa, ano, probinsya namin, dito ako nag-aral sa City of Sorsogon, yan. <laughs> Oh, di ba? Ang cute-cute ng mga sasakyan. Ayan. Kaso nga lang, di talaga magkasya ang asawa ko. Sa liit ba naman na yan, oh. <laughs>